So confession to God earns forgiveness, takes away guilt, takes the burden off. Confession to God detoxifies the body. Dapat nating alalahanin na alam na naman ng Diyos lahat ng kasalanan natin, ano ang nangyayari, bakit pag ipinagtatapat mo ay lumuluwag ang iyong loob, gumagaan ang iyong damdamin. Bakit mo ipagtatapat sa Diyos na alam naman niya yon dahil alam niya lahat? Kasi pag ipinagtatapat natin sa Diyos, ay inaamin natin kasalanan. At ang pag-amin na yon, yung pagtatapat na yon, ang nakikinabang ay ikaw, hindi ang Diyos. When the offender knows, acknowledges, and repents and makes right, the offender benefits. You don't confess to God so that God will know your sins. He already knows. You confess to God so that you will know and realize that you are sinful. Kasi yun pang may mali kang ginawa, tapos sinasabi mo, hindi, tama naman ako ng konti, kaya ko naman ginawa yan, kasi, kasi, kasi. Hati ka nun. At ang pagiging hati, nagbibigay yan ng sakit. Eh, kaya ko naman pinatay siya kasi ninakaw ko, kasi magpapakain ako ng anak ko nagugutom. Hati ka kasi alam mong masama pumatay, tapos i-justify mo yung sarili mo. Pero pag sinabi mo na, oo, hindi na ako mangangatwiran, mali talaga ang ginawa ko, Lord, sorry. Naging isa ka na. Isa ka na sa pagtanggap na mali yon, hindi ka nahati na may mali at may tamang nagkakagulo sa loob ng puso mo. Inamin mo na, naging buo ka muli. Kahit pa nga ang pagsisimula ng iyong pagiging buo ay pagtanggap na mali ka. Pero yung niloloko mo ang iyong sarili na tama ka, na alam mo namang mali ka, magkakasakit ka. Kaya mahalaga, inaamin mo sa Diyos. Ang totoo nun, sa sarili mo inaamin. Dahil ang Diyos ay nakatahan sa iyong espiritu, nakatahan sa iyong puso, pag kinausap mo siya, eh nakakausap mo rin na iyong sarili kahit hindi mo sadyain. Kaya pag humihingi ka ng tawad sa Diyos, humihingi ka rin ng tawad sa iyong sarili na na-offend mo rin nung gumawa ka ng mali. Kaya nagdadalawang loob ang tao. Sa ating wika, malinaw yan, nagdadalawang loob ka. Hati ang loob mo. Dapat maging buo ang loob mo, isang loob. Kasi talagang mahirap yung hati. So you confess to God, not to inform God, but to inform yourself that you're really wrong, to the point that you admit that you're wrong, to the point that you repent and that you seek forgiveness. And when you seek forgiveness from God, you inevitably seek forgiveness from your own conscience. Lumuluwag tuloy ang iyong loob. Confessing to God is almost like confessing to oneself. Now, we have already mentioned that sin is poison for the soul, for the spirit. Sin is poison for the emotion and thought and the body. And when you confess, you get detoxified.
Usong-uso ngayon yung salitang yan, detox. Tanggalin ang toxin, ang lason sa iyong katawan. Magpurga ka, uminom ka ng herbs, ibabad mo ang paa mo sa ganito, kung ano ang pinagagagawa natin to detox. But when you confess, you take away the sin from your heart. It's the highest form of detoxification. Psalm 32:6, we worship you, Lord, and we should always pray whenever we find out that we have sinned. Then we won't be swept away by a raging flood. So it is not the sin by itself that sweeps you away, but the guilt and the illness of the spirit and the soul that follows it that destroys the person. So you always pray and you always confess. Pag may kasalanan tayo, hindi na natin iniipon para weekly ang confession sa Diyos o monthly. Tuwing may naisip kang kasalanang nagawa, confess sa God para hindi magtagal sa iyong puso yung lason na inilagay ng kasalanan na yon. We should always be conscious of and sensitive to sin. Psalm 32, 7-9, to continue. You are my hiding place. You protect me from trouble and you put songs in my heart because you have saved me. You said to me, I will point out the road that you should follow. I will be your teacher and watch over you. Don't be stupid like horses and mules that must be led with ropes to make them obey. Saan ka ba magtatago sa kasalanan? Eh, ang Diyos ay nasa lahat ng dako. Pero pag sa Diyos ka na umamin at nakipag-ayos, sa Kanya ka nagkukubli, siya ang hiding place mo. Sino pang uusig sa'yo? Kung ang Diyos mismo ay pinatawad ka na at ginustify ka na. Pagkakampi mo na yung Diyos, hindi dahil banal ka, kundi dahil inamin mo, tinanggap ang kasalanan at inihingi mo ng tawad, at taus-pusong gusto mo nang magbago, yung dating hukom ay ngayon ay kakampi mo na. Kaya sabi niya, you are my hiding place. At huwag daw tayong hangal tulad ng mga kabayo at mga hayop na ang naghihila sa kanila yung mga lubid na nakatali sa kanilang mga ilong. Kahit ayaw nilang pumunta, hinihila sila doon. At ang kasalanan, parang lubid na nakatali sa ilong natin. Hinihila tayo, hinihila tayo kung saan-saan tayo nagpupunta. Kasi pag gumagawa tayo ng mali, nagkakaroon ng affliction, suffering, and punishment. And because of that, we are led to repentance. Be led by a good conscience to do good. Don't be led by your trying to avoid punishment. Magkaiba yon. Kaya yung mga iba sumusuko na sa Diyos dahil hirap na hirap na, wala nang magawa. So ang naghila lang sa kanila, lubid. Huwag kayong ganun. Magkusa kayong sumunod sa Diyos. Huwag niyong antayin na talian niya kayo ng mga pagdurusa at paghihirap para puwersahin kayong sumunod. Sumunod ka na ng kusa at nang huwag ka na masaktan at huwag ka na makipagtunggali at nang wala na lang stress. Now the Lord shelters, protects, guides, and teaches people. And the Lord even cheers people up. Psalm 32, 10 to 11.
All kinds of troubles will strike the wicked, but your kindness shields those who trust you, Lord. And so your good people should celebrate and shout. Yung wickedness ditong sinasabi is doing wrong and not confessing to God. Not just doing wrong, doing wrong and not repenting. Doing wrong and not seeking forgiveness and restoration. Kaya ngayon, dagan-dagan sa buhay mo ang buong bigat ng langit. Kasi nagkakasala ka na nga at alam mo, hindi mo pa tinatanggap at inihihingi ng tawad. At sabi ng Psalm 32, 1-2, which should have been the beginning, but it was the conclusion. Kaya minabuti kong basahin sa dulo, Our God, you bless everyone whose sins you forgive and wipe away. You bless them by saying, you told me your sins without trying to hide them, and now I forgive you. Pinagpapala niyo po yung hindi na nagkakaila, nagkukubli, nagpapalusot. Pinagpapala niyo ang mga taong kusang naghahayag ng kasalanan, umaamin, tumatanggap, humihingi ng kapatawaran. Yan ang challenge sa atin ngayon. Paano nga ba mapapahinga? Eh ang tao naman makasalanan. Diyos lang ang mabuti. Sa Mark 10:18, Jesus replied, "Why do you call me good? Only God is good." At sabi ng Romans 3:23, all of us have sinned and fall short of the glory of God. So all people sin, lahat ng tao ay nagkakasala. Wala namang hindi nagkakaroon ng kasalanan. Paano ka mapapahinga nun? We sin, we miss the mark. We fall short of God's standards, and our sins poison our hearts and minds and bodies. Magtataka ka, bakit sobra ang reklamo ng generation na to ngayon sa stress? Pati buhok nga na-stress na kung makikinig ka sa mga commercial ng shampoo. Stress ba ang buhok mo? Today's generation is more stressed, disoriented, depressed, sad, and more insane. Not because we work more. Not because we sin more. Mas mahirap ang buhay noon kaysa ngayon. Mas madali ngayon noon. Lahat manual. Ang dami na ngayon na mechanized, automatic. So we don't work more. We don't sin more. Wala namang bagong kasalanan na naimbento mula pa noong unang panahon. Pare-pareho lang lahat ng henerasyon. But why are we more stressed? Not because we work more and sin more, but because we confess less. Yun ang pinagkaiba. Bihira na ngayong tao ang umaamin ng kasalanan, puro palusot.
Bihira na ngayon corrupt government official ang umaamin, kutakot-takot na palusot kahit huling, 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 huli na. Diba? Bihira na ngayong mga nagkakasala sa kanilang asawa ang umaamin, sari-sari ang dahilan. Wala na ngayon nagtatawag ng kasalanan sa kasalanan, iba-iba na ang pangalan. Wala nang umaamin, kaya mas maraming stress. There is so much less recognition and admission and confession of sin. So it's like taking poison but not really thinking about it, therefore not flushing it out. Mabuti pa nung araw ang tao pag nagkakasala, conscious, humihingi ng tawad. Eh ngayon kasi binulag na natin ang ating mga sarili sa kulay at hugis ng kasalanan. Kaya ginagawa mo na, hindi mo naman nire-recognize, nalalason mo nang nalalason na yung sarili nang hindi mo namamalayan. Kaya mas maraming stress ngayon. Therefore, we need more and more therapies. Hence, we need all the spas and getaways and diversions and entertainments. We need our fixes. And we need more and more psychiatry and witchcraft just to find peace of mind. Just to find rest. Sari-saring ginagawang diversyon ng mga tao ngayon para aliwin, libangin, linlangin ang sarili. Kasi ayaw harapin ang totoo na kaya siya nagkakaganyan-ganyan sa dami ng mga kasalanan niya. Psalm 51:3, I know about my sins and I cannot forget my terrible guilt. Ayun, inaamin. Dahil sabi sa 1 John 1:9, if we confess our sins to God, He can always be trusted to forgive us and take away our sins. Pag tayo'y nagtapat, humingi ng tawad sa Diyos, mapagkakatiwalaan siya, hindi niya tayo ichichismis. Hindi niya tayo tatraydorin. Nagtapat ka, ang ibibigay niya sa iyo kapatawaran at aalisin niya ang bigat ng kasalanan. So what prevents us from confessing? When you don't confess, you don't admit, but deep inside you, your conscience knows you're wrong, you are sick and divided. So it's important that we all be conscious of sin.